Pinasinayaan ng MARINA ang pagbubukas ng kauna-unahang Maritime Training Center ng bansa. Itinuturo sa training center ang mga makabagong teknolohiya para umangat ang kaalaman ng Filipino seafarers. Si Noel Talacay sa report. Rise and Shine, Noel.
Malaking tulong ng maritime industry ang pag-usbong ng makabagong teknolohiya, kaya suportado ng Maritime Industry Authority o MARINA ang pagsama ng new technology sa pag-aaral ng future seafarers. Sinabi ng MARINA na makakatulong ito para makapag-produce ang bansa ng mga dekalibre at pang world class na seaman.
Nag-take niyan ng course ng marine transportation, then they will be, masasabi ko, better dahil sanay na sanay sa computer yung mga bata.
Magbibigay ito ng mga kasanayan sa Pinoy seafarers tulad ng vessel automation. Kasama rin sa Maritime Industry Development Plan ng bansa ang isulong ang green shipping o zero fuel.
We are modernizing, ano, the International Maritime Organization is talking or they are discussing about the decarbonization, yung almost zero emission.
Kamakailan, pinasinayaan ni Navarro ang pagbubukas ng kauna-unahang Maritime Training Center ng isang kilalang technology school ng bansa. Dito itinuturo ang mga makabagong teknolohiya para sa kasanayang pangkaragatan.
We're the first to have passed the accreditation in MARINA. So far, MARINA will definitely work out with another 2 to 4 months. Mag-i-stop na kasi yung pandemic style na e-learning.
Dumalo rin sa nasabing aktibidad ang Philippine Coast Guard at Philippine National Police. Maging sila ay naglatag ng planong modernisasyon sa kanilang hanay. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.